Mapagpalang araw, mga kasangkay, gagawa nga pala tayo ngayon ng ubi sapin-sapin. Pero bago yan, story time muna tayo, mga kasangkay. Nung nakaraan ko pa nakikita yung topic na diploma o diskarte. Sa inyong palagay, mga kasangkay, kung kayo ang papipiliin, diploma ba o kaya ay diskarte? Ang aking ikikwento ay isang halimbawa ng diskarte o diploma. Ang aking mama ay nagtapos sa Ateneo de Davao sa kursong Agribusiness. Kapag sinabing Ateneo ay kilala at hindi basta-basta ang universidad sa ating bansa. At kapag nakapasok o nakapag-aral ka dito ay isa ka ring matalagang matalino at hindi basta-basta. At kung sakali naman nakapagtapos ka rito, tiyak na mayroon opportunity sa iyong nag-aantay, pero kabaliktaran na nangyari sa aking mama. Sa pagdaan ng panahon, ako'y napapaisip bigla hanggang ngayon. Lumaki kaming magkakapatid na siya ang tumaguyod sa amin sa pamamagitan ng pagkakatulong. Isang beses lang sa isang buwan kung makita ko si mama nung bata pa ako dahil nagkakatulong siya at stay in ito. Kumbaga lumaki akong malayo siya sa amin at ang papa ko lamang ang tanging kasama ko sa bahay at nagpapalaki sa amin. Nung nakikita ko siya naglalabandera, nagkakatulong, minsan naman helper sa kantin, napapaisip ako, bakit ganon? 'Di ba tapos siya ng college, bakit hindi na nagamit? Malamang siguro dahil pinili niya ang aking papa at ang aming pamilya. Nagmula ang aking mama sa hindi basta-bastang pamilya, lahat nakapagtapos ng pag-aaral, merong mga malalaking bahay at negosyo o kaya naman maayos na ang mga buhay. Kaya naman iniisip ko, kung hindi ba kami pinili ng mama ko, maayos kaya ang buhay niya ngayon? Yung tinalikuran niya yung maayos na pamumuhay para lang sa aming papa. Pinili niya yung responsibilidad na napakabigat buong buhay niya. Lumaki akong maraming katanungan sa aking isipan. Pag-ibig nga ba o ang pangarap? Sinong makakapagsabi na lahat ng mga kabatchmate ni mama ay isang mayor, successful at nasa ibang bansa na ngayon, lalo na yung mga malalapit sa kanyang kaibigan, na lahat din ng mga anak ay nakapagtapos, kaya naman ngayon sila ay retired na at talaga namang mayayaman. Pero ito kami, ang mga ni mama ay maagang nagsipag-asawa at talaga namang hindi nangarap ng mataas. Kaya ngayon, kahit matanda na si mama, wala pa rin kaming magawang magkakapatid para tulungan siya. Kaya naman namamasukan pa rin siya paminsan-minsan dahil dalawa na lang sila ni Papa. Ngayon, isa na akong magulang. Marami akong aral na napulot sa buhay ng aking mama. Ang buhay natin ay isang parang domino. Isang pagkakamali mo lang desisyon, maaaring makakaapekto ito sa inyong mga anak. Hindi man masabi sa amin ni mama, pero ramdam ko may mga pagsisisi siya na kailanman ay hindi na maibabalik o maitatama. Pero kung meron man siyang kayamanan na maipagmamalaki at hindi makukuha o maangkin ninuman, yun ay ang kanyang diploma. Pinili niya namang diskarte ay ang buhayin kami kanyang mga anak ay habang buhay naming pinagpapasalamat. Thank you for watching, mga kasangkay.